Um, ano ba ngayon? March twenty-six, twenty twenty-one. Ito yung mga to follow na card. Baka meron na pong meron na po kayong pinalaka, uh, pin, pinrases na nandito na po yung ano, yung card. Ah, Cindy Arnold, Sir Cindy Arnold.
Eh, huwag mo muna i-ano yan kasi ano pa tayo niyan eh.
Ryan Alia. Ryan Alia. Andito na po yung card mo, sir. March twenty-six po ito, ha. Ah, na-encode po ito noong December. December twelve. Ah, Vista Louie. Paki-ano na lang sa akin, paki-message na lang sa akin kung meron, kung andito kayo. Si Sir Amabel Mabilin. Perosio Rick. Perosio Rick. Hindi ko na po kasi kayo may isa-isa eh. Kaya kayo na lang po bahalang mag-ano. I-quote na lang yung attention ko.
Mm.
Oliver Gauja.
Mm, diba? Pugi.
Oliver Gauja. Lagunday Ryan Ikat. Sir Lagunday. Paran Pedro. December po ito na, na ano ha, na encode. Mga to follow na lang po yung card nito. Jonathan Haliki. Alam ko yung Jonathan Haliki. Ano sa'yo yata yun. Aspirin Jerome. Aspirin Jerome. Sir Kalanda. Kalanda Edney. Mm. Wait lang yan na. Hmm? At si Sir Jorlix Suson. Ayan po. Kunin mo pa nga yun, Yam. Yam. Ito, yun nandyan.
Ayun na ito, no? Hmm. Wala ko na.
Ronnie Espaltero. Ramoso. Francis. Salcedo. Pablo. Hintapa Dani.
Toledo Jobert.
Salinan mo na. Alin, yan?
Yung black, yung black.
Nagkakapkap na kasi.
Uh, Mark Anthony Raffles.
Tapos na agad.
Dolor Jihan. Baral Sergio. Villanueva Eddie. Villanueva Eddie. Hayagan Reynold. Mililio Reuben. Ciromines Sofronio.
Nasaan na yung bote niya? Nasaan na yung bote nun?
Manalo Rosauro. Dito sa gilid. Marilyn Panis Ramos. Manalaysay Romel. Bakay Jose. Onida Luela. Mataverde John Paul. Lipormano. Lipormano Jonary. Raimundo Sugitan Bakuli. Pentelope.
Wala.
Pentelope. Florante Tio. Nandyan yan sa karton sa gilid. Lopez Jomer. Yung karton sa gilid sa taas. Chongko. Ayan po.
Wala namang karton. Ito lang ang karton dito.
Hmm.